Dito po sa pwesto nila Madam Christie and Sir Henry, kila Madam uh, Sanya Lopez, eh, Sir Eric, may dumadating pong mga talong, okra, patolang palikpik. At meron din silang ano, tawag dito, ah, sampalok. Alamin po natin ang asking price ng mga sariwang ga- gulay sa ating pong nagandang sakadora dito sa ating baksakan. Walang iba po kundi si Sanya Lopez na ngayon ay aking katabi. Medyo malaki po ang, yan po si Madam Sanya Lopez. Good morning, Madam Sanya Lopez. Yan. Madam Sanya, anong klaseng talong to? Anong bara? Ah, oy, Madam Sanya, anong variety ng talong natin? Oh, mucho. Magkano ngayon ang asking price ng talong?
eighty.
eighty. Sa okra?
Asking?
Oh, asking.
thirty po asking.
thirty, three hundred per bundle. Sa P P, uh, patolang palit, twenty-five.
Patola, twenty-five.
Ito sa dahon ng sili natin. Ay, sili ba yan?
sixty.
Ano ba yan? Sili?
Talbos po na pala yan.
Ah, sixty yan. Ayan po. Ayan sa pa, ang, ang palaya natin na ba?
eighty.
Mistisa yan?
Opo, mestiza basal.
Basal po. Ayan po ang ating isang maganda at masipag na sakadora dito sa Baksakan. Walang iba po kundi si Madam Sanya Lopez. Thank you, Madam Sanya. Sa tabi naman po ni Madam Sanya ang ating kaibigan na si Dory Macha. Alamin natin yung presyo ng kanyang sitaw, pipinong bakla, siling panigang. Ganda ng siling panigang niya. Pati may ampalaya din siya, balot nga lang. Oh. Ito pang, ah, tawag dito, kalabasang Sophia. Ayan po ang aking best friend. Good morning, Madam Dory. Madam Dory, ask ko lang, magkano ngayon itong ating Sophia asking price? Ayaw pa rin pong tuminag ang Sophia. Napakatagal na pong sampu. Dalawa, tatlong buwan na yata ang sampung piso ang isang kilo. Bali, one hundred per bundle. Yung pipinong bakla mo. Ah.
Five asking.
two hundred fifty. Kaganda ng aking besi. Ito ang ampalaya mo. Ano ba yan? Mistisa? Magkano mistisa?
eighty asking.
Ha? eighty, kagaganda, oh. Yan, oh. Eh, yung ano mo, siling panigang. Ito. ninety. Magkano yung siling panigang mo? Isang libo. Anong, ano to? Anong sitaw? Si anong sitaw? Ha?
Ano ba yan?
May cutex parang ano, ano, ano yung tawag sa may cutex na? Oh, cutex na. Condor. Magkano yung asking price?
Ayun yung katabi niya, yung idol ko. Yung hinahangaan ko dito sa ano, yung crush ng uh, baksakan.
Sinasabi ko sa'yo eh.
Eh maganda naman talaga eh.
Nung kabataan ko, ako, ako idol mo.
Oh, wag, wag na natin pag-usapan yung kabataan mo.
Ngayon, hindi na.
Lipas na eh. Idol, magkano yung Taiwan natin asking price? one three. Ito po yung nanay ng ay, ano ko. Yung uh, si Dina Bonnevie ng kabataan niya. Yan, Dinang Dina. Oh. Oh. Kaganda. Magkano yung okra yun natin? Bonito ang palaya. Asking lang.
Ano?
fifty. Yan. Ito linggo-linggo nagpapalinis. Oh. Ganda. Dito po tayo kay Machete. Machete, good morning. Ang gaganda ng upo natin. Ano ba yung balag?
Balag.
Magkano asking price ng balag natin ngayon? Asking lang.
Asking for one seventy.
one seventy, napakamura. Ay yung ating ano, palikpik na patola.
Patola po, three hundred.
three hundred. Sa kalamansi po natin ngayon.
five hundred.
five hundred, four fifty. Ayan po, ang kalamansi po natin, four hundred fifty, five hundred. Salamat, Machete ng Baksakan. Yan po ang ating kalamansi, napakarami, four hundred fifty, five hundred po. Isang buriki, thirty kilos. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City, Dante Viernes po. Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita niyo sa ating video. Yan po. Kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel para naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng gulay dito na bumabaksak sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin mga asking price. Tandaan nyo, asking price o turing lang po ang tinatanong natin. Hindi pa po yan ang ating final prices dahil maaari po yan magbago pag tumawad o tinawaran yung mga sakadora natin ng mga nangangalakal o mamimili ng mga gulay dito. Kaya kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, pindutin na po natin ang subscribe button habang nanonood tayo. Yung iba po hindi pa nakapag-subscribe, pindutin nyo na po. Pwede din po natin i-like or share ang ating video para po sa inyong suporta. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po akong mag-update. Dito naman tayo sa aking tukayo. Napakasipag din ito. Basta Dante, masipag na, pogi pa.
Opo, masipag.
Okay. Tukayo, magkano ngayon Taiwan natin? Asking lang.
Kaya, one forty asking ko.
one forty po isang bundle. Sa okra mo,
thirty.
thirty. Ano po yun?
Mayumi.
Mayumi, magkano yung asking price? O, sige, magkano asking price mo?
Eh, fifteen ka ako eh.
fifteen. Maganda naman siya eh. Ito, anong variety ng sitaw mo?
Bulacan White.
Bulacan White. Magkano yung asking?
forty.
forty. Sa bonito natin ang palaya,
forty-five.
forty-five. Medyo nasa, nakaupo lang yung ano, yung tukayo ko. Siguro naubos na ibang gulay kanina, ano? Ayun pa.
Ah, rasyon naman na.
Okay. Salamat, tukayo.
Hindi mo na sinhout out biyahera ko.
Ay, nga pala. Sorry.
Mapabatiin niya asawa. Ayun na, baka batiin niya asawa niya. Asa abroad asawa niya.
Ito. Ito yung biyahera mo. Anong gulay yung dinadala niya?
Taiwan.
Taiwan, madam. Madam, taga saan po kayo? Ligaya. Anong pangalan niyo, madam? Oh, Len? Lerma. Oh, si Madam Lerma taga Ligaya.
Binabati niya yung asawa niya, si Juan Valderrama.
Totoo ba yung pangalan niya? Baka mamali yung pangalan, ano?
Kaya may inisip ko muna eh.
Okay. Salamat, salamat. Ha.
Yun, yung asawa niya, asa abroad, but siya shout out ko. Natatago eh.
Kaya mo na. Huwag mo na.
Asa abroad asawa niya.
Nananahimik to kaya. Bayaan mo na, nananahimik. Oh.
Pati yung asawa mo.
Dito tayo. Yan po, maraming nagdadating ng, ay, merong mustasa si ate, ano, si ate baby ko yung mustasa. Kaya lang, di makadaan.
fifteen pare.
Ito. Ate Sally, magkano yung mustasa natin ngayon? Ay, ate sa ate baby.
Tasa.
Ate baby ko.
Eh, fifty-five ka ako eh.
fifty-five. Ay, dito sa siling ano mo, talbos.
Siling talbos? Talbos, one twenty asking.
one twenty.
Asking.
Bulacan White ba natin to?
Pagka good, seventy-five.
Anong talong yun?
Yung mucho ko na yun.
Ayun. Itong Bul- Bulacan White ba?
Oo.
Ano yung mag...
Meron akong alis na sixty, may fifty-five, may fifty, hindi pare-pareha.
sixty. Mababa. Bukod sa Bulacan White, ano pa yung talong, ah, sitaw natin? Wala na?
Green, ala pa akong pera naman sa green. Ayun, oh, fifty ka ako, alam naman.
Magkano? Oh, fifty. Napakamura po ng sitaw, fifty o green.
Ay,
Ah. Wala na ba?
Ay, mani oh. Magkano po isang bundle ng mani natin? seventy, eh, kagando. Bali, ano ito, ah, ten kilo, seven hundred. Yan. Dito tayo kay Ate Sally ko. Marami siyang pipinong puti. Oh. Yan oh. Pipinong puti, ah, bonito.
Mamaya, tumawag ka.
Saka sigarilyas. Alamin natin yung presyo ng sigarilyas. Sandali lang po at may kausap siya sa cellphone.
Kani Pipino?
O, fifteen daw. one hundred fifty ang pipino. Magaganda. Eh, sigarilyas mo, Ate Sally, magkano? Ha?
eighty.
eighty. Eh, sa bonito?
Bonito po, sixty.
sixty. Ano ang palaya to?
Ano, mestiza.
Magkano yung ganyan? Kalaki.
Eh, seventy po.
seventy, medyo maliit. seventy daw, ayaw pa. Medyo matamlay ngayon ang aking Ate Sally. Yan. Ito ang gaganda. Kagaganda ng talong mo. Anong talong yan? Magkano yung mochi natin? eighty-five. Bet lalo kaya atang maano ngayon, no?
Ikaw, Kuya Dante, hindi ka bumabat, hindi ka tumatanda eh.
Oh. Lalo. Sa, sa pato. Huwag ka na muna, si Bet muna ang babalahin ko. Nasa yung pasalubong ko, galing ka na.
Habang tumatagal, lalong bumabata Kuya Dante eh.
Nasa yung pasalubong ko, galing abroad eh.
Galing po ako ng kulungan.
Oh, yung ano din sa bote, yung uh, ginagawa sa bote, may bangka sa kulungan, ganyan ah. Di ba may sa kulungan nagagawa na may bote na may ano? Hmm. <laughs> Ah, mga kagulay mo ba to? Ayan, yung mga kagulay, kagaganda ng mga kagulay mo na. Oh. Ayan si madam mo, nakangiti. O, tingnan mo. Wag lang, madam, ngiti lang, wag tatawa. Iyan, ganun sana. Kagaganda na. Salamat, Madam Lilibet. Dito kay madam mo. Madam, anong variety ng kamatis natin kagaganda?
Diamante po.
Abante, um, diamante, magkano po?
Ito po. Ito yung M S. Ito po yung small.
Magkano, magkano yung ganito kalaki, asking lang?
thirty-five.
thirty-five. Yan, napakamura po. thirty-five. Ayan, kagaganda ng kamatis. Andito tayo sa kamote. Ayan, may kamoteng ube siya, ano? Magkano yung kamoteng ube?
forty-five po.
forty-five. Sa Taiwan Sea natin big. Magkano? fifty. Ay, bumaba. Sa medium. thirty. Sa small. fifteen. Wala kaya yata sa palok ngayon? Oh, okay. Salamat.
Punta tayo sa gawing banda roon. Wala pa rin ang makitang mais. Hinahanap ko yung mais eh.
Bigay ng karang... Ay, vlog ah.
Ayun o, may boses na kumakanta. Kaganda ng boses. Dito may nakita ang patolang kinis. Boss, magkano yung patolang kinis natin? Ah, sige. Ah. Tanong natin. Madam, magkano yung patolang kinis natin isang bundle? Asking lang. Patolang kinis. twenty. Yan, napakamura po. Napakaganda pa, oh. twenty. two hundred per bundle. Sali, magkano yung Taiwan natin ngayon? one fifty sa magandang luya, magkano? one sixty sa luya, one fifty sa... Eh, ano yun? Sa ano yun? Ano ba yun? Uh, sinibuyas ba yun?
Hindi po. Gadang yun.
Galyang, oh. Etong ganito natin sariwa. seventy yun. Sa'yo din yung alamansing ano? Okay, salamat. Nag, nag, ano, nagbabanda sila ng ano. Ayan, ako po yun. Ako po si Mister Palengke. Ayan. Baka gusto mo. Ah, sa ano po, sa F B po natin, Palengke ng Sangitan yung page ko. Sa video naman, sa YouTube naman, Dante V, Mister Palengke. Okay. Bag may gusto ka mag-shoutout.
Shout out po!
Oh. <laughs> So,
Sa mga pamangkin ko mababait.
ayan, sa mga pamangkin na mababait daw. Okay. Salamat, madam. Ayun, swerte tayo. May, may parang sabong pa dito. Bagong dating ng mais. Saan galing, madam Ate Aya, yung mais natin?
Pangasinan.
Pangasinan. Ano ba yung puti?
Puti at dilaw.
Ayan, magkano yung dilaw natin ngayon?
Onse!
fifty-five asking. Yung puti, magkano asking price?
fifty-five din po as.
Oh, pareho sila. Dilaw at puting mais. Oh, kagagandang lalaki yung mga nagkakarga ng ano. Oh, fifty-five po yung puti at dilaw. Yan, galing pa po ng Pangasinan. Dito nakasakay. Oh. Ang dami. Natsyempohan natin. Ito si Ate Iniko, meron siyang ano, pechay. Ate Ini, magkano yung pechay natin? thirty. Ayan, oh, thirty, three hundred per bundle. Sa ano natin, sa siling panigang?
Kuya, yung lalaki, hindi ako.
Isang libo.
Pero ako wala kami kinuha doon.
Oh, isang libo yung panigang. Tapos itong pechay natin, thirty.
Pechay.
Pechay, thirty.
trenta.
Okay. Thank you, Kuya Bebet.
Sa nag-isa, nagtitinda ng bayabas.
Magkano yung may pulang yung ganyan?
Magkano na yung bayabas natin ngayon?
Hindi, yung may pula sa dulo.
Ha? Ay, ang baba naman, ano?
Ha?
Biglang bumaba, twenty-five po ang isang kilo. Ilang kilo ba isang ano, isang ano? Oh, twenty-five times na to. Oh, bali ano? Oh, five hundred. Panahon daw kasi ng ano, ng, ng bayabas. Okay. Ito, tanong natin anong Boss Boss Ed, anong variety ng ating kamatis? Magkano ngayon ang per kilo?
Per kilo ngayon yan, boss. Ah, asking namin ng thirty-two.
thirty-two. Meron din siya ngayon mani, oh, yung mani natin.
Ayun, binili lang natin yan.
Ah, binili lang. Okay.
Ayaw magbago.
Bin- Ayaw pa rin magbago. Okay.
Mura lang rin, naka ng singkwenta.
Dito kay Kuya, ano, Johnny. Labong. Kuya Johnny, magkano yung labong mo ngayon? dos twenty, yan. Ay! Idol ko. Uh, idol, lalo kaya tang gumagandang lalaki ngayon. Hindi kita nakilala ngayon, ha. Gumaganda pa yung katawan mo, ha? Kamusta si Erica?
Oh, maganda inalmusal mo ah.
Kamu, kamus, kamusta si Erica?
Upod na upod na.
Ah, upod na upod na. Ah, okay. Thank you. Ito, sinibuy, ay, na, na-video ko sila kanina doon kanina. Sinibuyas natin ngayon, magkano asking?
Yan, sixty. Ito, one one.
sixty. Ito, maganda, oh, one one, oh. Ito, sixty. Ito, ito, magkano yung ubi natin kamote? two fifty. Salamat. Dito, alamin po natin yung ano, ah, gulay bagyo ni Madam, ano. <clears throat> Kaalis lang ni Madam Agnes, eh. Boss, magkano na yung sibuyas natin pula? Asking price.
Five five.
five five. Kagandang lalaki itong tinatanong ko. Eh, yung puti natin imported.
Puting imported.
Yung malaki.
Dito, five hundred.
five hundred doon sa medium.
Parehas lang po.
five hundred. Sa ating, ito, meron din siyang, sa kansong bawang natin ngayon, magkano?
Ay, five eighty, maliliit.
five eighty, maliliit, yung malalaki.
six twenty, malalaki.
No, six twenty malalaki. Ito munggo natin, magkano ngayon?
Munggo, one seven.
one seven. Thank you. Ayan po yung ating uh, kalamansi, oh. Tanong natin kay Menchi. Menchi, magkano yung good, good na good natin kalamansi ngayon, magkano?
five hundred po, madam.
five hundred to. Ang lalaki, oh, good na good.
Okay, boss, meron siyang ano. Di ba itong ginagawang kare-kare? Anong tawag yan? Butuan, ano?
Ito ano?
Magkano yung ganyan asking price?
Benta ko eh, eighteen lang.
eighteen, napakamura. one hundred eighty per bundle. Yan, kung magkakare-kare kayo, dito lang.
Pero sa iba, mahal.
Oh, yan. Pero magaganda, no? Saan galing? Saan galing yan?
Zambales.
Zambales pa, ang layo. Okay, salamat, sir. Ere, ah.
Bilangin mo yan ah!
Oo nga eh. Ma- anong variety ng kamatis mo ngayon?
Diamante, twenty-eight.
Magkano asking price? Ayan, sa nagtatanong ng kamatis, so twenty-eight. Eh, yung Taiwan natin?
Pero yung half ripe, yung purong half ripe, thirty.
thirty. Eh, yung Taiwan?
one thirty.
one thirty sa pechay.
forty.
forty sa pechay sa mustasa.
forty-five.
forty-five. Salamat. Gaganda ng kamatis mo. Nueva Vizcaya yan, ah. Thank you.
Ang faktura po sa akin, lima na.
Yeah, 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 yeah. Good morning, Ate Mayan.
Yes po.
Magkano na yung upo natin? Ano ba yan? Gapang?
Eh, balag po na lumang puno na.
Oh, magkano yung ganyan asking price?
Sampu po.
Itong Taiwan Sea mong malalaki.
forty-five na lang po bigay.
forty-five. Yan, medyo nagpapa-beauty, ano? Beauty si Ate Madam Mayan natin. Salamat!
Kanino po? Magkano?
Alamin natin kung ano na yung lagay ng presyohan ng kalabasa. Yan. Ay, natutulog. Sir, good morning. Sir, magkano na yung kalabasa natin ngayon? Medyo may tumaas ba?
Wala pong pagbabago.
Ay, magkano pa rin?
Sakto saya, sampu dose.
Anak ng tineteng naman. dose, sampu talagang ayaw, ayaw na nung ano, bakit napako doon parang ganon? Anong problema?
Ayaw ko ba paano nangyari? Tayo naman ang pong tumaas.
Ah,
Biglaan naka-estimate na sa dose.
kaya nga eh. Ilang ano na no? Isang buwan mahigit na yata.
Eh, magdadalawa na po ah.
Oh, magdadalang buwan na ito. Kabisado ko itong si sir. Kaya medyo malungkot eh. Kaya lang eh, hindi, hindi tuloy makalabas eh.
Wala, walang kita ngayon.
<laughs> Salamat, sir. Okay. Nako, murang-mura pa rin ang ating kalabasa ngayon. Dito sa Magandang Dilag. Magandang Dilag, magkano na yung saluyot natin? dose sa talbos ng kamote. ocho. Wala po ngayon si Kagawad Ato dito. Di ko alam kung saan nagpunta eh. Medyo gumagala, hindi ako sinasama eh. Sabi ko naman pag gumimik siya, kasama ako eh. Pakikamusta na lang kay Kagawad ano. Kamo magsasama siya sa labas-labas niya.
Ito may, may sumisigaw na ibalik na yung gabi. <laughs> Magaling gabi natin po, ah, pula ngayon. Asking price lang.
fifty-five po.
Ah?
Kami na, dito mo ilagay.
fifty-five. Eh, yung puti.
Dito mo ilagay, balik mo. Hindi sa kanya yan.
Yung, yung puti, magkano? Ganun din?
Ganon din.
So, pala. Eh, pechay mo, maganda, magkano?
forty po, forty.
forty. Eh, yung mura nating luya.
May seventy-five po, big.
seventy-five.
Medium, fifty-five.
Eh, yung ganitong luya.
fifty-five.
Yan yung pangit. <laughs> fifty-five daw. Salamat.
Kano na mo?
Ito kay Ate Glo ko merong pusong ano, uh, saba. Ate Glo, magkano na ngayon asking ng puso? Ay, eighteen pa rin, mababa. one eighty po per bundle, napakababa. Ay, boss, magkano yung balat natin ganun ano? Ha? Per four twenty. Dito sa ano, alugbati. Boss, magkano na alugbati natin? thirty-five, thirty. Sa papaya.
Ayan po, eight, seven.
eight seven, napakamura, no? Sa kalamansi.
Eh, yung hindi, four, five.
four five, four, ganyan five, ano?
Yung walang reklamo, five fifty pa raw doon.
Kala ko yung walang buto eh.
Ito po kasi, ganyan lang.
Naglilihi ka ba, ano? Ah.
Apo.
Kumakain ng rambutan, naglilihi. Ah. Okay, salamat. Ah, shout out, may babatin. Baka gusto mong mag-shout out. Oh.
Shout out ko sa anak ko, Eric Kate, Ariela, sa asawa kong pogi.
Si. Oh, yan.
<laughs>
Ma, mas, mas pogi, mas, mas, mas pogi pa kay, kay, kay Kuya, ano, Deme, mas pogi pa.
Dahil Hipolito. Di ba mas pogi lang po si Kuya Demi doon?
<laughs> Okay, salamat. Shout out sa inyo, sir, pati sa mga anak ni Madam. Yan. Pakabait kayo.
Pinapanood ka araw-araw.
Ayan, oh. Pinapanood ba? Ayan, ngayon yung mami niya, makikita yung mama niyo. Ayan, oh. Kaganda ng mama niyo sa video, ano. Ayan. Sa video niyo na lang tignan, ayan.
Sa video lang, maganda.
<laughs> Hindi maganda naman. Salamat. Dito po tayo sa Gulay Bagyo. Good morning, Madam Glad. Madam Glad, magkano na po yung repolyo natin ngayon? Asking lang. four hundred hanggang three fifty sa ating pong sayote. four hundred sa Pechay Bagyo po. five hundred sa carrots. one thousand sa patatas. five fifty, magkano po yung broccoli natin per kilo? Eh, yung ganito po nating bell. Yung green bell po. one fifty sa lemon. Sa celery po at leeks. At sa ating pong beans. Kaganda naman ni Madam Glad. Araw-araw gumaganda kayo. Okay. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ngayong araw po ng Miyerkules, October two. Dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan, ganun din po. Huwag niyo kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. See you po again sa ating next video. God bless us all po. Bye-bye!